Mga kababayan, mabuhay! Ito na naman po si hashtag WokwithLan or Lan, ang inyong walk worker hmm, sa gitna ng kaguluhang politikal. Hmm. Kaya gusto ko lang po itama, ah. Hindi po ano ha, hashtag woke with Lan. Walk po, walk. Hmm, katangahan yan. <laughs> Yan ako. Bobo. Anyway, sorry po ha, pasensya na po. Okay? Uh, may mga ano lang eh. Anyway, uh, mga kababayan, mabuhay! Ito na naman po sila ng inyong walk, worker sa gitna ng kaguluhang politikal. Kayo ba? Nakakita na ng pattern ha, nung panahon ng martial law? Sinasabi nila bagong lipunan. Pero ano ang nangyari? Bagong bulsa para sa iilan. Okay, ngayong twenty twenty-five ha, na. At heto na naman, bagong krisis sa bigas at sibuyas, bagong kartel, bagong dedma mula sa Malacañang. <coughs> Pero teka, sino ba ang tunay na sumibat? Ah, hindi si Zaldy Co na dumaldal muli ha. Tulad ng isang lalaking nagising ah, sa bangungot at hindi na makapagpapigil. <coughs> Ito ang ating ilang mga minutong deep dive. Ah, Zaldy dumaldal muli. Liza Marcos at Martin Romualdez, ang kartel na hindi nakikita ng mata ng batas. Mga kabok, huwag kayong mag-alala, hindi ito chismis na walang laman. Ito ay batay sa mga pahayag ni Zaldy Co. Ah, mismo mga video na nag-viral sa YouTube, mga dokumento na ipinakita niya, at mga ulat mula sa A B S C B N, Inquirer at Philippine Star. Ah, okay, at syempre sa aking paningin bilang tagapakinig ni Deo Macalma, idadagdag ko ang konting satire dahil kung hindi natin tatanghalin ang katotohanan gamit ang katwiran at yabang, paano natin malalabanan ang mga chat tricks na yan? Okay? So ngayon, bago tayo magsimula, isang shoutout sa inyong lahat sa mga O F W sa United States na nagpapadala ng remittance habang nagpapakahirap sa mataas na presyo ng groceries. Salamat sa inyong suporta. Sa Pilipinas, lalo na sa Bicol at Quezon City, kayo ang tunay na bayani sa gitna ng krisis. Sa Canada at Australia na lagi kong naririnig sa comment section, Lan, keep exposing. Sa United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Mga kababayan, ang inyong mga kwento ng diskriminasyon at pagtsatsaga ay inspirasyon natin. Sama-sama tayo kahit malayo.
At sa mga kabataan, lalo na sa youth, ha, Gen Z at millennials na nanonood habang nag-scroll sa TikTok, ha, ito ang inyong laban din. Ha? Huwag kayong maging tulad ng mga politiko na nagpapanggap na pro-poor, ha, habang nagpapasa ng budget para sa mga yate. Subscribe na, mga kawok, hit that bell at maging miyembro ng hashtag WokwithLan Community para sa exclusive behind the scenes at Q and A. Sumali sa membership. Sama-sama panatilihin nating malaya ang boses natin, mga kaibigan. O, simulan natin sa simula, mga kawok. Si Elizaldy Zaldy Co, dating congressman ng Ako Bicol Party List, isang lalaking dating kaalyado ng Marcos Administration. Noong twenty twenty-two, siya ang isa sa mga nag-promote ng Unity Ticket. Pero ano ang nangyari? Natuklasan niya ang dilaw na butas na bulsa ng mga matataas na opisyal. Ayon sa kanyang mga video na in-upload noong November twenty-six, twenty twenty-five, dumaldal siya muli dahil hindi na niya kaya ang katahimikan. Mga kapatid, sa hirap, sabi niya, hindi ko na kaya. Bakit? Dahil raw siya ang ginawang poster boy ng kanilang kasinungalingan. Noong July twenty twenty-five, nag-resign siya dahil sa graft cases pero hindi siya magnanakaw ng donasyon tulad ng sinasabi nila. Ito ay paninira, sabi niya. Ayon sa Inquirer at A B S C B N, ha, si Zaldy ay nasa U S ngayon para sa medical pero hinahabol ng red notice. Bakit? Dahil binuking niya ang one hundred billion pesos insertions sa twenty twenty-five budget na raw ang inutusan ni President Marcos at dating Speaker Martin Romualdez. Parang telenovela, di ba? Ikaw ang susi, Zaldy, o kundi. Ikaw ang susi ng kulungan, mga kaibigan. Okay, in-depth tayo ha sa kanyang unang video. Inamin niya na nag-insert siya ng fifty billion pesos sa program funds at fifty billion pesos sa program. Lahat daw para sa flood projects, sa flood control projects na naging daan ng kickbacks. fifty-six billion pesos raw ang napunta kay Marcos at Romualdez mula twenty twenty-two to twenty twenty-five. Paano? Sa isang bahay sa Forbes Park, brown envelope deliveries, mga kawok. Imagine niyo, habang tayo'y nagbibilang ng barya para sa bigas, sila ay naglalaro ng Monopoly gamit ang budget ng bayan. Wow! Okay, shoutout ulit sa mga yuta, itong aral, huwag magtiwala sa promise ng politiko. Si Zaldy, dating insider, ngayon ay whistleblower. Okay, kayo ba? Maniniwala kayo sa isang taong may ebidensya o sa mga dead man na yan? Comment down below. Mga kawok, sa gitna ng krisis, huwag kalimutan ang self-care. Shop na sa Shopee at Lazada para sa mga healthy snacks. Ha? WokwithLan tayo ha, para sa mga ang ganyan, no? Suportahan ang local brands at manatiling matatag tayo, mga kaibigan. Ngayon, ang mainit na issue ha.
Sa First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang utol si Martin Araneta, ayon kay Zaldy, ha, si Liza ang, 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 ang may hawak ng rice importation habang si Martin ang sibuyas. Resulta, ha, presyo ng bigas umakyat ng sixty pesos per kilo noong twenty twenty-four. Sibuyas naman sa three hundred pesos per kilo noong twenty twenty-two, hindi dahil sa tag-ulan, kundi dahil sa kartel. Sa kanyang ika-anim na video, November twenty-six, twenty twenty-five, sinabi ni Zaldy na si Liza ay nag-intervene sa House probe noong twenty twenty-two. Tumawag daw siya kay dating Speaker Martin Romualdez para ipahinto ang investigasyon sa onion smuggling dahil daw implicated ang kanyang kapatid. Pareho rin sa twenty twenty-four rice probe, ha, si Agriculture, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel daw nagpakita ng confidential report na naglalahad ng mga impluwensya ni Liza sa rice importers. At sino ang tumigil? Si Sandro Mar- Sandro Marcos daw na tumawag kay Romualdez para sabihin utos ng presidente. Wow! Okay, ito ay hindi basta chismis. Ito ay tungkol sa conflict of interest. Ayon sa Republic Act thirty nineteen, ha, anti-graft law, bawal ang public officials na magkaroon ng financial interest sa government contracts. Pero heto tayo, ang First Lady na hindi official na elected ay nagiging shadow player. Parang chess game, di ba? Si Liza ang queen na hindi nakikita pero kumikilos sa board. At tayo, mga pawn na naghihirap sa inflation. Okay, ayon sa Philstar G M at G M A News, an onion cartel probe ng twenty twenty-two ay nag-blacklist ng three importers. Ngunit walang nangyari dahil daw sa intervention. Rice naman, no? Mula Vietnam imports na raw kasama si Liza sa trip. Ebidensya. Mga emails at recordings, sabi ni Zaldy, hindi pa inilalabas ang lahat, pero sapat para sa D O J probe. Engaging para sa mga O F Ws ha, sa U A E at Canada, kayo ang nakakaramdam ng hirap. Remittances nyo, nagpapatakbo ng ekonomiya. Pero ang pera nyo ay nagiging kickback. Anong gagawin ninyo? Share sa comment section. Shoutout sa Japan at Hong Kong. Mga kababayan, ang inyong disiplina sa pagtatrabaho ay kailangan natin dito. Huwag nating hayaang maging imported ang katarungan. Oy, mga kabataan, gutom na ba kayo sa katotohanan? Shop na sa Lazada, ano? Pa, uh, sa Shopee para sa affordable kitchen gadgets. Okay, suportahan ang ating laban sa pamamagitan ng pagbili ng lokal. Okay, lumipat tayo kay Martin Romualdez, dating speaker, pinsan niya ng presidente, at ayon kay Zaldy, ang enforcer ng kartel, si Martin daw ang nag-utos na mag-insert ng isang daang bilyong piso sa twenty twenty-five budget, ha, para sa flood control na nagiging fifty-six billion pesos kickbacks. Paano?
Delivery sa Tamarind Street, Forbes, ha? one billion per pesos personal delivery ni Zaldy hmm, kay Marcos. Wow! Talaga totoo kaya yun? Kaya sa video na ni Zaldy noong November seventeen, na inamin niya niyang binantaan siya ni Romualdez. Ah, puputasin kita nang magsasalita ka. Wow! At totoo, at noong March twenty twenty-five pa daw ito ha. Resulta, si Zaldy nasa U S na, takot na takot. Ayon sa Rappler, ito ay bahagi ng mas malaking scheme. twenty-five billion pesos ha, insertions pa mula twenty twenty-three to twenty twenty-five. Okay? Parang Godfather, di ba? Offer you can't refuse o kundi bullet sa ulo. Pero sa Pilipinas, ang bullet ay hindi literal. It's a red tape at block, black propaganda. Kaya dapat maintindihan ito ng mga kabataan. Bakit po tayo nagpro-programa? Bakit po tayo uh, naggaganito, no? Nag, uh, nagvo-vlog, nag, uh, nag, uh, nagre-record ng mga ganitong usapin, no? Eh, hindi naman tayo talaga ano, no? I mean, meron po tayong trabaho. Uh, bakit po natin ito ginagawa? Para po sa mga kabataan, para po sa mga estudyante, para po sa mga guro, para po sa mga kapwa natin Pilipino, sa mga O F W. Dahil yung mga ninanakaw ng mga ulupong na ito, no? Eh talaga namang, imbes na ninanakaw sana nila, no? Nilalagay na lang nila sa training ng mga guro, ng mga professors, ha? Um, tuition fee ng mga estudyante, no? Sinasubsidize yung mga private, no? Sinasubsidize dapat yan. Okay, yung public, ganun din. Oh, di po ba? Um, farm to uh, market road, okay, flood control. Eh, nakuha niyo po ba? Kaya po galit na galit tayo sa mga ganito. Okay, parang Godfather, di ba? Ay, nako, talagang grabe. Ito ay violation ng Article six, Section twenty-four ng Constitution. Walang insertions without proper deliberation. Pero, pero sino ang nagdi-deliberate? Ang mga kamag-anak. Ayon sa House Resolution four eighty-eight ni Paolo Duterte, November nineteenth, twenty twenty-five, may probe na raw para sa mga alegasyon ni Zaldy. Pero teka, si Duterte ba hindi rin controversial? Mga kabataan, ito ang politika. Full plot of twist. Ano ang inyong take? Shout out sa United Kingdom at Italy. Mga Europeans, ang inyong Brexit lessons ay aral natin. Huwag magpauto sa strongman na yan. Mga O F W sa Australia, miss nyo na ba ang Jollibee? Shop na sa YouTube store para sa mga Pinoy merch. Ay, nako. Ay, tignan natin, may free shipping din yan mga kaibigan. Laban tayo habang nagsha-shopping. Anong sagot? Si Liza, chat Chatrix lang ito. Magtuturo na lang ako ng batas. Si Romualdez hindi hold water sa korte. Si Agri Secretary Laurel, Netflix script, baloney. At ang Palace, baseless lies. Pero teka, kung walang basihan, bakit may confidential fund reports at interventions?
Ito ay classic deflection. Hindi nila kine-question ang ebidensya, kundi ang whistleblower. Ayon sa D A, si Zaldy daw ang nag-request ng imports para sa sarili. Ako ang ginawang scapegoat, ha? Informative. Ayon sa ombudsman, ongoing ang probe, pero slow, parang traffic sa EDSA. Hmm. Pati sa Aurora Boulevard. Okay, parang showbiz ha, hindi ko to papatulan. Busy ako sa endorsement. Pero ang endorsement nila ay kahirapan natin. Mga kawok, sa ilang mga minuto na ito, nakita natin, hindi si Zaldy ang magnanakaw. Siya ang boses ng mga walang boses. Liza Marcos at Martin Romualdez, ang kanilang deadma ay hindi pagiging matatag. Ito ay pagtatago. Hindi tayo titigil. Subscribe na sa hashtag WokwithLan para sa higit pang exposes. Mag-comment sino ang susunod na idadawit. At mga kababayan sa Germany at U A E, salamat sa views nyo. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. At bago mag-end sa isang paalala, sa gitna ng kaguluhan, huwag kalimutang mag-self-care. Shop na sa YouTube. Pila ng, pili ng books on corruption o Pinoy t-shirt para sa laban. Ay, nako, marami pong diskwento dyan. Pag-aralan nyo po, Shopee at Lazada at iba pa. Laban tayo mga kawok. Mabuhay po ang Pilipinas.